So, ayan guys, papunta tayo dito sa Igison. Ipara, ipara-renovate ko yung aking mukha. <laughs> Renovate talaga. So, ayan guys. So, maghintay lang tayo kay Check kasi magpasundo ako sa kanya. May sasakyan ako, magpasundo ako sa kanya, sa sasakyan niya. Kasi di ko alam kung saan ang bahay ng kaming, uh, ng aming pupuntahan kasi magpa-renovate ako ng aking mukha. Papalagyan ko ng buhok ang aking mata. Dahil kailangan natin mag-upgrade. Char. Sige, see you there. Ayun ang susundo sa akin. Ikot ka. Ikot ka. Haroy. Susunduin niya. <laughs> Nagpasundo ako sa kanya dahil di ko alam kung saan kami punta. Hala, magbanggain na kami dito. <laughs> So, ayan. Susundan natin siya. Kasi di ko alam kung saan ang pupuntahan namin, guys. So, ngayon, nandito na ako. So, ayan guys. Nandito kami ngayon sa kaibigan niya. Dito.
Ito oh.
Aha. Pala. Ayan, doorbell tayo. Ha! <laughs> So, magpagawa kami ng eyelashes dito.
Vi kommer störa er.
Titta, de tappar några stycken.
Ito yung anuhin ko, guys.
<laughs> Ja. Den här är bra här, men nu tappar man den här.
Ja, jag tappar några och jag här.
Ja. Ja.
Ito ang ipagawa ko ngayon.
Vi tittar.
So, ayan. Dito tayo hihiga. Kay magano tayo.
Där.
Relaxing.
Färg här.
Yeah, det finns very.
Det är som lite.
Oh. Ito yung tsura natin ngayon. <laughs> Wala pa siyang eyelashes. <laughs> Wala pa yan ang lashes siya. <laughs> Yan ang itsura natin ngayon, di ba? Mm. So, pag malagay na, ayan, i-reveal natin mamaya, ha? Ganun. Ayan, guys. Done na siya.
Kan jag låna sån här stops? Jag har på sidan. Mm, nej. Dumikit yung ano dito.
Ayan, tapos na yung lashes niya, di ba?
Du ser som den som tapp, ramlar ner, eller hur?
Det är... Ja.
Och vi tar bort den, vi gör en.
Mm. Tapos nagpindot pag sa ganun, ganun ka na lang, no? Nag...
Oo, ganun ganon.
<laughs> Oh, di ba? Oh.
Kunting makeup, makeup lang, okay na.
Oh, konting makeup lang. Next. Hmm, di ba?